Guys, <clears throat> ayan, tapos na ako magsabon. Naglalaba ako ng mga uh, personal kong gamit. Ayan, dinamay ko na yung ano, yung mga sapatos ng aking apo, tsaka sa akin, tsaka yung sapatos din ng anak ko. <clears throat> Ayan, babanlaw na tayo. Ang ginagamit ko dyan na batya tatlo. Kasi tatlong banlaw, di ba? Para, para din mabilis siyang mayari. So, ayan na. At kinusot ko na yan. Nabong ko na bago ako mag-video. Ayan yung mga sapatos ko. Tsaka, ayan. Sapatos din ng aking anak. Tsaka mga apo. So, ayan. Babanlaw tayo. So, ayan. Lapit na tayo matapos dyan. Kasi, ma, maano kasi, mahirap kasing yung wala bang ginagawa sa maghapon. Wala kang natatapos. Masakit sa katawan. Para ka bang lalagnatin. Bang, kailangan pala pag may edad, exercise din pala natin ang ating katawan. Huwag natin hayaan na puro upo. Kung kailangan eh, unat-unat ang katawan ba para masanay. Hindi, hindi mag-stay yung ating mga dugo. Banat-banat minsan. Di ba guys? Ayan. Na talagang i-practice talaga. Hindi kumot na wala tayong natatrabaho. Wala rin trabaho sa bahay. Ikaw lang ang susurrender dyan. Kung tutuusin. Ah, ikaw na lang ang ano eh. Araw-araw may trabaho sa bahay. Kalukuhan na lang yung wala magawa. So kahit anong makita mo gawin. Lalo na kung ako pa nag-iisa sa bahay. Marami talagang trabaho nakabinbin. Kaya yung sasabihin wala kang ginagawa, ay kalukuhan yan. So ayan, kahit ano na lang ang gawin, halagawa para lang ma maano yung ma-practice yung ating katawan. So ayan guys, na talagang ano tayo, hands-on sa mga trabaho. Hinahanap din ng aking katawan yung mga trabahong bahay. Kaya hindi pwede magtulog-tulog. Ma-high blood ako niyan eh. Diba, lalo na kung ano na tayo, tanda na. Kailangan natin iunat ang ating katawan. So guys, salamat sa inyong lahat.